Nandito nga tayo ngayon guys sa Langkaan, no? Mayroon tayong service na uh, L G automatic washing machine. So tumawag po si customer sa atin. So ang issue nitong kanyang uh, washing machine ay pagdating sa rinse ay continuous na sa pagkarga ng tubig hanggang umapaw, ayaw na mag-wash, no? So nung tingnan natin ito nga, ating i-check ito, tingnan natin kung ano naging problema, no? Kasi nga pagdating daw ng rinse, uh, hindi na siya nag, uh, umiikot, continuous na yung pagkarga ng tubig hanggang umaapaw. So ang ginawa natin dito, testing natin sa spin. Ayan, titingnan natin. So nasa twelve siya sa spin program ito guys, no? Ayan. Spin program po yung uh, ginawa natin para ma-check natin kung anong problema. Kasi nga ang sabi niya, nagkakarga lang daw ng tubig hanggang umapaw yung kanyang washing machine. Pagdating sa rinse, hindi na nagko-control ng tubig. Dapat pag na-reach niya na yung level ay mag uh, kusa na siyang magkakat din, mag, uh, umiikot, no? Ang problema, tuloy-tuloy na. Pero pag start sa wash, okay naman. So ngayon ang ginawa natin dito, uh, tingnan natin yung pinaka likuran nito, buksan natin, no? Para malaman natin kung anong problema, bakit ganon, no? So kapag ganon guys, uh, hindi tumutuloy yung, kumbaga umaapaw yung tubig, no? Doon kayo mag-check agad sa kanyang sensor. So ito guys, binuksan natin yung likod. Ayan, no? So binuksan natin to. So napansin nga namin to guys, yung likod niya ay binahaya ng ipis. Tapos parang siyang nabasa, no? Ayan, oh, mga indication na binahayan siya ng ipis, no? So basa siya. Ayan, oh, tell mo, ang dami, ang dumi, no? Binahayan ng ipis tapos basa. So automatic guys, ang problema nito ay yung sensor, no? Kitang-kita nabasa siya. So water level sensor ang problema nito, no? So ito guys, asukatin pa rin natin, no? Tingnan natin. Ito ay L G, no? L G brand. Tingnan natin. So mayroon tayong nakuhang twenty-four point one, no? So pag ganito guys sa L G, yung mga original na nakakabit sa L G, sira na ito. Basta naka-read nyo siya ng twenty-four pataas, sira na yan pagdating sa L G, no? So ang gagawin namin guys, papalitan namin yan. So ang nangyari yan, kaya nasira yan dahil nababasa siya. So ang sabi ng customer, natutuluan daw ito ng ulan, kaya nasira siya, no? So yun, no? So yun ang ginawa lang natin guys, pinalitan lang natin siya ng water level sensor kasi nga ayaw daw mag-green. So yun, testing natin to guys, okay na, no? So wala na naging problema. So ayos na po yung kanyang function, no? So yung water level sensor lang talaga ang naging issue niya, no? Kasi nga nabasa, then nag-change value na po yung, uh, reading ng, uh, water level sensor. So yun, okay, thank you.